Inay nga makakwarta sa silda ang gipadulngan sa usa ka lalaki human masakpang gibaligya online ang mga kinawat nga laptop o cellphone. Gilang sospechado nga si Remark, 18 anyos, ulitaw, walay trabaho nagpuyo sa Zone 5, Barangay Labangal Jensen. Gisulayan sa news team nga kuwao nang apan gidumilian kini sa iyang inahan nga mopahayag sa media. Kanum dubang Agosto 28 ning tuiga, gisulod sa sospek ang panimalay sa biktima nga si Jonathan Hinatilan, 23 anyos. Residente sa ventilasyon Barangay Lagao Diansan asa na dagit nini ang laptop o cellphone sumala ni Jonathan wala siya nakabantay sa pagsulod sa kapatan katong higayon na wala ni mo bantayan to pagsulod niya wala bisa bisag ko lula ano nga matahudon kayo nga na matahudon lagi gyud siya matapod lagi sa pagabri sa portahan sumala usab sa usa ka residente sa compound nga nakasirado man ang ilang pultahan apan pogsanon gi hapon kini nga gisaka sa suspect Nikat kat siya sa ano eh miskin magingon oh miskin ingon siya nga ni abra ang likod Nikat kat gid siya dire kay wala man sarado man ni pag ano inigabi i Sulod niya wala man siya makuhang kwarta kay gi man ako. ang 100 pesos wala wala nangwa na suno na ana ang butangan sa kwartal niya kay tag piso wala gid naghinot ni gamay wala iginakoa gumikan ini Desidido ang biktima nga mupasaka og kaso ngadto sa sospek. Ya, yeah, yes sir, magpail ko kaso karong Friday, mabalik ko dito. Ingon sa ano dito sa akong gireklaman sa atis officer nila sa papatri. Samtang, aduna pa himangno ang chairman sa Mong Purok ngadto sa mga residente sa lugar. Uh, mag amping-amping gyud -amping sila sa kawat karon kay uso gyud mm. so, kay ang kawat karon kay pila na may gibalikan diri. So Manalang kaya nakuha na akong kawatan. Ang uban pong purok, mag-amping po sila kay grabe yung kawat karon Magbantay-bantay yun In the heart of changing lives, Christopher Jason, Brigada News.